Let's go!
Good afternoon guys. Ang content natin ngayon guys ay magtuturo ko sa inyo ng isang uri ng bird trap guys na magagamit nyo sa panghuhuli ng ibon. In case na wala kayong pangati na ibon guys, kasi iba to sa pulot guys, hindi siya pulot. Kasi yung pulot, yun ang madalas na ginagamit sa pangpangati na ibon guys. Ito namang ituturo ko sa inyo yung bird trap guys, ay ibabahagi ko lang to sa inyo. Galing to sa kasa, ano, kasama kong hunter guys na mahilig sa ibon, na ito ang gamit niya. Uh, papakita ko sa inyo kung paano gawin uh, ang step by step guys. Uh, simple lang ang mga materyales nito guys, pero may katagalan din sa ano paggawa. Tiyagalan talaga guys para makagawa ng trap na to. Ito ang mga kailangan guys. Gunting, kapirasong goma guys. Itong ginamit ko interior. Uh, ang kapal nito guys, sobra sa kalahating pulgada. Yan, sobra sa kalahating pulgada yan guys. Tapos yung dulo, tinalian natin ng ano, ng nylon cord. Yan, matibay ito guys. Hindi siya kakalas. Kasi ito, kaya natin ginawa ng ganito, isasabit natin ito sa ano, pako. Tapos itong ano guys, fish na ano, nylon fishing fishing line guys. Matibay ito sa ano guys, sa ordinaryong nylon. Kasi pag ganito kanipis na ordinaryong nylon, madali maputol. Ang kapal nito guys, gamit natin zero point two zero millimeter. Pwede nyo inatin sa zero point three five or thirty. Yan. Okay pa rin yung guys kasi hindi pa rin makikita ng mapapansin ng ibon guys na dadapo sa sanga. Ito. Ito yung gamit sa ano guys, sa pamingwit ng isda. Tapos ito guys, measurement natin guys. Kahit anong ano gamitin nyo na measurement, basta ang, ang size nito guys, ang haba seven inches to guys, pitong pulgada. Ito. Nylon cord tong ginamit kong gagawin natin na ano, na pang measurement.
Tapos ito guys, goma guys na manipis, pangtali ito mamaya guys. Ito pangtali natin, manipis lang yan guys. Tapos itong sanga guys, ito, yan, kahit anong sanga guys, kahit medyo baluktot or ano, kahit anong sanga guys. Ito ang haba na gamit ko guys, sobra ng unti sa isang metro. Sobra ng unti to guys. Kaya puti yung gamit ko na ano guys, na kinuha na sanga, kasi para madali mapansin ng ano guys. Pero mas advice ko sa inyo guys, mas mahaba na sanga guys, mas maganda kasi may, mas malaking tsansa na maengganyo yung ibon na dumapo. Yan. Sasapsapan nyo lang dito guys. Yan o, sinapsapan ko yan guys. Tapos sa sinapsapan guys, papakuan nyo. Yan. Ang pwede ano, size ng pako, uh, size ng pako uno or uno media. Ito uno media to guys eh, wala akong nahanap sa ano na uno. Tapos yan, sinugatan ko lang dito guys. Yan. Umpisa na natin guys. Ito guys, ito yung interior kanina. Yan. Kasi dito yan isasabit. Yan. Kasi yan, ganyan yan. Tapos makakita kayo ng, ng sasabitan yung kahoy guys. Ito yung kunwaring sanga, ito. Itong braso ko. Iipit nyo to guys. Iipitin nyo, ipapasok nyo sa loob yung sanga. Yan. Tapos meron ditong nylon cord guys. Kaya kung mapapansin nyo, merong ano, sinugatan guys. Kasi lalagyan natin to ng nylon cord para magsilbing ano, mag-hold sa kanya guys na hindi hindi mahulog yung sanga, gumanyan, bumaba pag dinapuan. Tatalian dyan, tali nyo sa katawan ng kahoy na ano, na pagsasabitan ni ng ano, ng bird trap. Ito guys, tali na natin.
Makagawa kayo ng ano guys, mga lagpas sa lima na ganito. Malaki na ang tsansa na makahuli guys. Mas lalo na ikabit nyo sa banda sa ano, yung mga paborito nilang kainin guys, na mga buto. Doon nyo banda isabit. Malaking tsansa na dadapuan. Ito, kaya ako to sinapsapan guys, para lumapat siya sa katawan ng kahoy na pagsasabitan. Hindi siya umikot-ikot. Kasi ito, pabilog to yung sanga eh. Kaya ako to sinapsapan para hindi siya ano, umikot-ikot. Tapos itong nylon cord guys. Itong nylon cord, running knot lang guys. Yan, may buhol na yan sa dulo guys. Ready na yan. Yan, okay na. Sisabit nyo lang dito guys. Yan. Yan, forma niya guys. Yan, pag sabit nyo yan, meron dito yung kahoy, katawan ng kahoy. Tapos ito, patali nyo. Ngayon naman, tuturo ko na sa inyo kung paano ano, lagyan to ng mga silo. Itong sanga. Medyo may katagalan to guys. Lagyan nyo lang ng ano, buhol guys, yung ano, itong silo. Yan, binuhulan ko isang buhol lang para lagi siyang lock. Yan, tas yan, may sobra. Bawasan na natin yan guys. Guntingin nyo. Yan. Guntingan natin para medyo malinis. Tapos tali natin siya dito.
Ito guys. Kung saan yung ano guys, yung sentro niya, kailangan, tignan nyo, tatali muna natin. Running knot pa rin guys. Ito, running knot. Medyo, kaya sabi ko sa inyo may katagalan to guys. Pero sulit to guys kasi pag nakahuli naman, hindi pa sa pulot na nakakalbo yung ibon guys. Yan guys. Running knot guys. Mahigpit na yan guys. Yan. Sentro na, kailangan isentro guys. Yan, sentro. Sentro siya dito. Yan. Pag naka running knot na kayo, nakakabit na siya guys. Dito na magagamit tong measurement. Itong seven inches, pitong pulgada. Yan. Simula dito, yan sa pinagbuhulan, hanggang dito. Yan. Yan, puputulin natin dito guys. Paulit-ulit yan guys hanggang doon sa dulo ng sanga. Yan. Yan lang, paulit-ulit lang yun guys. Mamaya na natin yan bibilugin na mga silo. Tapos ito, distansya nito guys. Diba nakakabit na tong isa. Distansya nila guys, sobra lang ng onti sa kalahating pulgada. Yan. Kung masipag kayo, i-sirado nyo kalahating pulgada para mas pino yung distansya nila, maraming silo makabit. Pero para sa akin guys, ano lang, sobra lang na unti sa kalahating pulgada, okay na. Ito na guys. Yan. Simula dito hanggang dito sa dulo guys ng sanga. Siguro mga fifty plus to guys na tali. Ito yung mga seven inches guys. Ngayon naman, ang next step natin dito guys, gagawin na natin silang mga silo guys. Yan.
Ito guys. Ibuhol nyo lang guys, ganun pa rin yung dulo. Isang buhol lang. Yan. Isang buhol lang yan guys, para lock. Tapos ganun pa rin, guntingan nyo. Para lang kayo gumawa ng silo ng salabay guys. Yan, tapos ikot nyo guys. Galing sa, pag-ikot nyo sa ano, ito. Ikot nyo sa taas. Yan. Pasok nyo sa, sa ilalim, papunta sa taas. Tapos yung dulo guys na may buhol, ipasok nyo ulit sa loob. Tapos higpitan. Yan. Ito ang resulta guys. Yan oh. May butas guys. Parang yung sa silo pa rin sa, sa labay. Yan. Tapos ipasok nyo yung ano guys, yung katawan yung sa butas. Para maging siyang silo. Yan. Hilain nyo lang. Yan. Hilain nyo. Yan. Meron tayong isa guys. Kita nyo yung bilog. Ito. Kita nyo to guys. Yung bilog. Ito. Ito nasa daliri ko guys. Dulo. Yan na yun guys. Kailangan gawin natin sila hanggang dun sa dulo. Ito guys. Magsasampu lang ko pa kayo guys. Para makuha nyo. Yan guys, yung dulo. Bubuhulan nyo guys. Yan. Isang buhol lang guys. Guntingan. Para malinis. Tapos yan, ikot nyo. Sa taas yung ano, yung dulo. Galing, pasok nyo sa ilalim, papunta sa taas. Hilain unti. Kuhain nyo yung ano guys, yung dulo. I-bend nyo lang guys. Yan. Tapos ipasok nyo siya sa butas, yung dulo. Unti-unting higpitan. Ganito resulta. Yan. Ipasok nyo yung katawan guys ng nylon sa butas. Yan. Tapos hilain nyo guys. Hilain nyo lang. Yan. Hanapin nyo yan para bilog. Yan, meron na tayong dalawa guys oh. Yan, dalawa na guys. Kita nyo guys. Itong mga nasa dulo ng daliri ko. Yan, dalawa, magkatabi. Hindi ko na i-ano guys, ipapakita sa inyo na pagtapos kasi masyadong mahaba na sa oras yung video guys. Papakita ko na lang sa inyo yung finished product guys. Meron na akong apat na natapos guys. Ito, ito sila guys.
Ito na guys, oh, yung finished product. Hindi ko na pinakita sa inyo yung isa guys kasi masyadong mahaba na sa video guys. Ito, sampulan ko na lang kayo ng tapos na guys na yan, nabilog na yung mga silo. Yan guys, tadtad yan guys. Kita nyo. Sabit na niya sa puno. Yan. Actually guys, ano, apat na to sila guys. Ito. Ito sila guys, apat. Yan. Apat na yung mga tapos guys. Yan, apat na sila guys. Isa, dalawa, tatlo, apat. Meron pa tayong apat na ginagawa. Bali, yun guys. Pag natapos na natin tong gawin tong walo na bird trap guys, uh, tsaka natin ano, dudugtungan natin tong video na to. Bali, ngayong itong content natin ngayon guys, uh, itinuro ko na lang, itinuro ko lang sa inyo kung paano ito gawin. Bali, next upload guys, uh, makikita nyo yung pagkakabit nito sa ano, sa area hanggang sa makahuli siya ng ibon guys. So yun guys, sana ay nasiyahan kayo at naaliw sa panonood ng video na to at meron kayong natutunan na bagong trap na magagamit nyo sa ibon. Uh, always like and share na lang guys, at uh, always click nyo yung not- notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. And sana guys, huwag nyo makalimutan na ano na mag-subscribe guys. Maraming salamat.